This is really how we're treating our fast food servers today. This is Shella from Chowking S M Ecoland branch, and her manager told her to walk around Ecoland to find customers.
Ma'am, good afternoon po. From S M Chowking po, ma'am. Baka gusto niyo po mag-order, ma'am. Po, ma'am.
Kung mo-order kog halo-halo, paunsa ang delivery?
Hindi ka na po siya, ma'am, and then i-deliver na po na ko siya diri, ma'am.
So pag abot nimo diri kay bagtaso na nimo.
Yes po.
Kung mo-order ko pag abot diri akong halo-halo, tunaw na.
Ah, mag-jeep na lang po, ma'am. Gamit na akong kwarta.
Mag-tricycle ka pag abot diri kay medyo layo pud siya gikan sa gawas.
Mag- yes po. Yes po.
Mag-jeep ka or ano, naka-budget na sa imuha. Naamoy budget ana or imuha na o dili na fair?
Wala po, ma'am. Yes po.
Required gyud sa imuha na magbagtas ka mangita og customer.
Yes po. Ang among store is mingaw jud siya. Gamay ra jud ang sales namo. So, sa service crew is kailangan namo mangitag pamaagi na mudako ang among sales po, ma'am. Kasi trabaho din po namin yun po.